So, yun. Happy New Year sa lahat. Alas 6 ng umaga. Punta muna ng palengke para makabili ng pang-ulam. Para kaunting panghanda mamayang gabi. So yun, New Year na mamayang gabi. So yun, <clears throat> kahit papaano ay meron tayong kaunting handa sa hapagkainan mamayang gabi. Hindi naman importante ang dami ng handa. Importante sama-sama. Ayun, bali, ito kahapon nakabili na ako ng prutas. So, bali, pang-ulam na lang ang bibilhin ko, saka ihawin. Ihawin na isda. So, yun. Ako ng isang malaking bangus lang, ayos na. Saka 1 kilong baboy. Saka meron na kaming spaghetti. So, 1 kilo. So, ito na yun. New Year, mamayang gabi. January 2, birthday nung anak ko na ano, dalagita. So, bali, so, sabay na rin siguro. Sabay na sa okasyon. Ganun naman ang lagi namin ginagawa para isang handaan lang. Para isang gastusan lang. New Year, January 1, tapos kinabukasan, January 2, birthday nung anak kong babae. So, bali, isang handaan na lang. Para isang gastos. So, dito lang ako bibili sa may, bago lumabas dito sa may kanto. Pag Sabado, Linggo, may nagtitinda rito ng ano, mga karne. So, yung mga bagong katay. Yan. So, mas maganda rito, ano, makakapili ka ng maayos. Hahanap pa ako ng ano, lusis. Papabili yung anak ko, saka yung pamangkin ko. Mahirap pagbili ng paputok. Baka madisgrasya pa. Saka maraming aso sa amin. Tatahulan ng aso pag nagpapaputok. So ayan, ito na yung ano, bibilhan natin ng karne. Ang daming karne. Makakapili ka ng maayos. Ayan. Ayan, yan yung mga karne. Wala nang ano. Wala yung hinahanap ko ah.
Lipat ako dito sa kabila. So, wala nang bili. Bili yung pinapabili sa akin ni Mrs. Tingin ako dito sa kabila. May nagtitinda pa rito sa kabila. Baka may makuha tayong ano, may makuha akong bili. Dito ako sa ano, meron dito maliit na palengke. Kaya maliit na palengke. Matanong tayo dito ng ano, bili. Boss, merong bili?
Ha?
Bili. Bili.
Ito.
Ano yun? Magkano kilo?
390, boss.
Ha?
390.
Bili nga ako isang kilo. Ganyan ang hati niya, no? Paano ang hati niyan? Ah, pag ganun ang hati. O, sige.
Pahaba lang. Wala, walang buto.
Tabasan mo nga muna, oh. Tabasan mo muna isang kilo. Tingnan natin gaano kalaki. Ayan, bibili natin. Yan ang request ni Mrs. Isang kilo na yan? Ayan, tapos bili, dagdagan din natin isang manok. 406.
Sama yun. Ha? Babayan mo na tatay mo. Ha? Babayan mo na lolo. Sama nga ni, kasama ni Ivan.
Yeah. Yun. Kabili na ako ng ano, karneng baboy. So, punta muna akong palengke. Doon yung may maraming mga bilihan ng ano, paputok. Bibili lang ako ng lusis. Turotot, meron pa kami. Yung ginamit pa namin last year. Yung ginamit pa ng mga bata nung last year. Ayun, pinabilang ni Mrs. Magagamit pa ngayon. Lusis lang, lusis. Request ng mga bata. Ito may madadaanan ako na ano, titinda ng mga isda. So, bibili ako ng ihawin na bangus. So, yun. Sariwa ang mga isda. Talagang nauubos. Ang ihaw.
Pang-ihaw yan.
Bigyan mo ako isa, yung malaki. Pinakamalaki na. Magkano yung sa tahong?
100 kalahati, bossing.
Mahal ah.
Oo.
Grabe.
Sa iba, 200 ang puhunan.
Grabe. Matindi. Ginto.
100 kalahati.
Samahan mo raw ng ano, isang pirasong tilapia. Sakto na yan.
Isang pirasong tilapia malaki. Alin? Sa itim.
Oo. Yan. Oo, mabili na lang ako ng lusis. Lusis na lang. Marami nagtitinda rito. Ayan, mga turutot. Hanap lang tayo ng lusis.
Puro mga turutot ah. Wala atang tindang ano rito. Lusis saka ano, yung mga paputok. Pero lusis lang ang hanapin ko, bibilhin. Ayan. Tao. Maraming tao. Wala nagtitinda ng mga ano rito. Putok, binawal yata. Wala nagtitinda ng mga lusis. Wala raw. Binawal. Boss, lusis, meron?
Wala.
Wala. Wala talaga, bigo. Walang lusis, guys. Puro turutot, magturutotan na lang. Turutot na lang. Magturutot na lang tayo. Ayun, wala. Wala rin tindang lusis.
Ha?
Wala rin tindang lusis. Binawal daw. Uwi na tayo, uwi. Uwi na tayo, guys, uwi. Guys, tatay nandito. Pamaskuhan natin, oh. Tayo. Sige. Wala, walang lusis. So yun guys, uwi na ako. Salamat. Ito, may nadaanan tayo. Ayan. Pabili nga ako isa lang. Magkano ito lahat? Ito. Isang box na yan.
Sikat ko sabi ka. 100 na lang.
100? O, sige. Para sa mga bata lang. Yan lang.
Silot din.
So yun guys, may nadaanan ako rito. Sabi nila bawal doon sa ano, mismong palengke. Ayan oh. May nakalusot. Ayan. Okay. Thank you.